Magandang araw pong muli sa inyo. Ito po ay follow-up question na galing po kay Aaron Gonzales. Muli nating basahin ang kanyang katanungan. Magandang gabi sa iyo, kapatid. Isa po akong Katoliko, pero hindi ko po ito pinili. Namulat ako sa mundo na isa akong Katoliko. Tanong ko lang po, nasa Biblia po ba ang pag-antanda ng krus sa mga Katoliko? Sana po mapansin ulit. Salamat po. God bless. Para po sa inyong tanong ay mabibigyan po natin ito ng kasagutan. At bago po yun, nais ko po muna kayong i-welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Please like and subscribe to our channel. At ngayon, dahil isa kang Katoliko at namulat ka sa ganyang mga katuruan ng mga tao, sapagkat yan ay hindi itinuturo ng ating Panginoon Jesucristo. Di ba tinasabi ko sa inyo, yung mga aral at turo ni Kristo, yun ang ating susundin. Ang tanong, mayroon bang itinuro si Kristo sa pag-antanda ng krus? Iyan lang po ang aking masasabi sa inyo. Mag-isip-isip po kayo kung mayroong ganyang aral si Kristo na magkaroon tayo ng pag-antanda ng krus. Bagamat ang ating Panginoon Kristo ay namatay doon sa krus. Pero hindi yan itinuturo ng ating Panginoon Kristo na tayo po'y mag-antanda. Amen? Ngayon, ano ba ang kahulugan ng pag-antanda diyan sa inyong kinagisnang relihiyon o sektang Katoliko? So, basahin natin yung kanilang kahulugan o bakit ba ginagawa niyo ito. Dapat alam ninyo ang kahulugan noon. Alam ninyo kung bakit niyo ginagawa yun, kaya aalamin natin. Okay? So, alamin natin sa inyong doctrine, sa inyong katuruan, ano ba ang kahulugan nito? Kaya alamin natin. Ngayon, pansinin natin itong na-research po natin sa aral ng Katoliko, no? Ito po yung aklat. Aklat Katoliko, siya ang inyong pakinggan. Ang aral na Katoliko, ang tanda ng Santa Cruz. Ang paraang ginagawa sa paggamit ng Santa Cruz ay dalawa, ang mag-antanda at ang magkrus. Ang pag-antanda ay ang paggawa ng tatlong krus ng hinlalaki ng kanyang kanang kamay. Ang unay sa noo. Ang tanda ng Santa Cruz ay siyang tanda ng taong Katoliko. Siya ang inyong pakinggan at ang aral na Katoliko. So, ibig sabihin po, ito palang ang tanda ay aral ng Katoliko. So, ibig sabihin, galing sa kanila yung ganyang mga doktrina. Ibig sabihin, ang ganitong mga bagay nito ay hindi aral ni Kristo. At wala namang itinuturo si Kristo na magkaroon tayo ng pag-antanda ng Santa Cruz. So, malinaw po. Alam niyo po, ito ang sinasabi ni Marcos sa kanyang mga sulat. Basahin natin.
Marcos 7:7, walang kabuluhan ang kanilang pagsamba sa akin dahil ang mga itinuturo nila ay ang mga utos lang ng tao. Ang tanong, ito po bang ang tanda ng Santa Cruz ay turo ng mga tao? Yan po malinaw. Mismo sa kanilang aklat na kung saan ay aklat Katoliko, siya ang inyong pakinggan. So, ibig sabihin, tinuturuan kayo na mag-antanda. Hindi ito aral ni Kristo, aral ng Katoliko. So, malinaw po ba sa inyo? Kaya doon natin madedetermine kapag nagsa-sign of the cross siya, nag-aantanda, siya po ay kaanib ng Katoliko. So, malinaw po na kung saan pag nag-antanda ang isang tao, madedetermine mo na Katoliko yun. Hindi yun tagasunod ni Kristo. Amen? So, ang tagasunod ni Kristo, sumusunod sa mga aral at turo ng ating Panginoon Kristo. Pero itong antanda, hindi yan aral ni Kristo. Sana po naunawaan po ninyo, ano? Hindi yan aral ng ating Panginoong Hesus. Ngayon, may babasahin po ako para sa inyo. Basahin po natin itong Mateo 27:22. Nagtanong pa ulit si Pilato, ano ngayon ang gagawin ko kay Jesus na tinatawag na Kristo? Sumagot ang mga tao, ipako siya sa krus. Sino po yung nagpapako sa krus? Yung mga taong gustong ipapatay si Kristo sa krus. Kaya kung ikaw ay nakikiisa, magkakaroon ka ng antanda ng krus. Ibig sabihin, isa ka sa nagpapako sa ating Panginoong Hesus. Di ba nakakalungkot? Bagamat ikaw ay walang krus, pero ginagamit mo yung pag-antanda, yun nga po ay simbolo ng pagkapako ni Kristo sa krus. Kaya kung gagawin natin yung paglalagay ng krus, pag-iingat ng krus, eh lalo-lalo na, inilalapat mo pa sa iyong sarili yung sign of the cross, ang meaning noon ay ipinapako mo rin si Kristo doon sa krus. Ewan ko na kung ang inyong unawa ay para iyon ay maging isang bagay na ikabubuti, ikasasama iyon ng iyong pananampalataya. Diba? Kaya nga ang krus po ay kaaway ni Kristo. Kaaway po yan. Diba? Yung mga taong galit na galit kay Jesus, kaya ipinapako sa krus si Kristo. Kaya nagmula yan sa Roman. O, galing po yan sa Romano. Kaya Romano Katoliko. Ibig sabihin, yung mga Romano Katoliko ang nagpapako sa krus. Pumatay sa ating Panginoon Kristo. Yan po ang katotohanan.
Ibig sabihin, bakit muling ipapako si Kristo sa krus? Bagamat yung krus na yun, wala na dapat yun halaga. Ang kahulugan ng krus, doon natin iiwan ang ating masamang pagkatao. Ito pa, basahin natin. Filipos 3:18, sapagkat maraming namumuhay ng salungat sa aral tungkol sa kamatayan ni Kristo sa krus. Yan, marami palang sumasalungat. Kaya yung nag-aantanda, ibig sabihin, tinatanggap mo yung krus na ikaw ay isa rin na nakikiisa sa pagpatay sa ating Panginoon Kristo. Ngayon, basahin pa natin itong Efeso 2:16. Ngayong iisang katawan na lang tayo sa pamagitan ng kamatayan niya sa krus, winakasan na niya ang alitan natin at ibinalik niya tayo sa Diyos. So yung palang kamatayan ni Kristo sa krus ay may purpose. Pero hindi nangangahulugan na kailangan natin yung krus. Doon nga ipinapatay ng mga taong makasalanan na si Kristo ay kailangan mamatay doon sa krus. Kaya kung ikaw ay nagsa-sign of the cross, nakikiisa ka sa pagpatay sa ating Panginoon Kristo. Isa pa, basahin din natin itong Galatia 5:24. Ipinako na ng mga na kay Kristo ang pagnanasa at masasamang hangarin ng kanilang laman doon sa krus. So yun po malinaw. Yung masasama nating hangarin, ano, yung ating laman, ibig sabihin yung tayong makasalanan, ay ipapako doon sa krus. Kaya bakit mo dadalhin yung krus? Kaya nga ipinako doon ang iyong kasalanan upang doon na mamalagi yung iyong kasalanan at ikaw ay napalaya na. Hindi ka na nakapako din katulad ni Kristo. Yun ang kahulugan po noon. Yung pagkapako ni Kristo na kung saan yung kasalanan mo doon inilagay sa krus. Kaya dapat nyo maintindihan, hindi natin kailangan ng krus. Ang kailangan natin si Kristo na magbibigay sa atin ng mga aral at turo na dapat natin sundin. Kaya yung aral at turo ni Kristo ang dapat nating sundin. Yung sinasabi niyong pag-antanda, ito po'y aral at turo ng mga Katoliko. Amen? So, iyon lang po ang aking maipapaliwanag sa inyo. Kung naget mo at naunawaan mo, please like and subscribe to our channel. Salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Naway sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Dios, Ama na makapangyarihan sa lahat, maging sa kanyang anak na si Hesus Kristo, hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.